Pinatawad ka na ng Diyos, kaya malaya ka na. Halina't maging bless. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas chapter 13 verse 16. Ang anak na ito ni Abraham ay ginapos si Satanas sa loob ng 18 taon. Hindi ba dapat siyang kalagan kahit na sa araw ng pamamahinga? Ang pagpapatawad na nagmumula sa Diyos ay tunay ngang nagbibigay sa atin ng pag-asa sa buhay, nagpapalaya at higit sa lahat nagpapalapit sa atin sa kanyang puso. Kaya nga asamin natin na mapatawad tayo ng Diyos upang sa gayon makalaya tayo mula sa pagkakagapos sa kasamaan, kasalanan at kadiliman. Kung matagal ka nang hindi nakakahingi ng tawad sa Diyos at alam mo naman sa sarili mo na punong-puno ka na ng kasamaan, kasalanan at kadiliman, ito na ang senyales para lumapit sa Kanya at humingi ng kapatawaran. Nawa magkaroon tayo ng kababaan ng puso upang sa harapan ng Diyos, ilantad natin ang lahat-lahat, lalo't higit ang kasamaan at kasalanan na gumagapos sa atin. Masarap pa rin ang mamuhay sa mundong ito ng malaya, ng mapayapa at higit sa lahat ng may malapit at personal na pakikipag-ugnayan sa Kanya na siyang ating buhay, na siyang ating lakas, na siyang ating pag-ibig, na siyang ating pag-asa. Ikaw, nakahingi ka na ba ng tawad sa Diyos? Kung hindi pa, tara, humingi tayo ng tawad sa Kanya at tiyak, lalaya na tayo. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.